Yes, magandang umaga sa ating mga katrola. Dito tayo sa Marilaque, Marikina, Rizal, Laguna, Quezon.
Yes, mga katoda, dito tayo ngayon sa Devil's Corner kung saan sila nagbo-bondingan dito sa Marilaque.
Diba? Yun ang mahirap dyan eh. Dapat, dapat hindi ka tayo dito. Pagka ikaw nag-inarte rito, palsi ka. Diba, liit na kalsada oh. Laki ng shoulder.
Ayun yung talaga mag-walking, walking.
Walang magandaan dito, no?
Yes, good morning mga katod. So dito tayo sa Infanta Quezon, sa tinatawag nilang Little Baguio. Akyatin natin ang Little Baguio. Ay, SpongeBob, kumusta naman kayo dyan? Hi, Patrick. Yan, akyat tayo. Sa tinatawag nilang Little Baguio at parang meron yatang bagyo. Oh, laglagan. Oh. Actually, hindi ko pa napapagawa ito. Medyo hindi pa siya ayos. <laughs> Ayan. Medyo hindi pa siya ayos. Ah. Grabe yung foggy, oh. Sa dami-dami pa naman ng panahon. Ngayon ka pa umulan. <laughs> Ang lupit mo din, eh, no? Woo! Ang hangin! Woo!
Baba na tayo. <laughs> Baka tayo pa rin mga katods. Bye! Ito na po, pababa na po tayo sa, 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 hindi ko alam. Madulas po, dahan-dahan lang po kasi natsyempohang maulan. Aray ko. Eto na po tayo sa Lola's Haven. Lola's Haven. Bawal ang aso. Oh, bawal. Oh, aso!
Tapos wala tayo, wala, wala tayong dalang kanin.
Oh, aray ko. Ito po yung Lola's Haven.
Bayaran niyo yung entrance sa thirty, tapos hati natin
thirty po ang ano, entrance dito. Ayan po ang pool ng mga bata.
Uy, halika na.
Ooh.
Dapat muna natin doon, no?
Ayoko maligo kasi baka mabasa ako. <laughs> Yan mga kabongga. Nandito tayo ngayon sa He- Lola's Haven Resort. Ang ginaw! Natsyempohang maulan. Hindi maaraw. Okay lang. Ah, mira. Ay, nanginginig pa ako sa lamig. <laughs> Lamig. Ang lamig mga katods. Okay. Yung pinaka ginawa nilang pool. Ayun o, may yungib pa dun. Bawal ka nang bumaba dyan. Pero kung trip mo bumaba ka dyan, bahala ka sa buhay. Ang ginaw! Ang linaw, ang ginaw, ang ligaw, ang ligaw. Ang ligaw! Lola's Haven Resort.
Entrance nila dito, thirty, thirty pesos ang entrance. Tapos, cottage, three hundred lang mga katods. Lola's Havens Resort. Dito po sa Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Tayo sa cottage. May mga cottage, oh. Woo! May wifi din. Silong tayo, maulan. C R, C R, maganda. C R, toilet, C R. Marami pang mga resort sa gilid-gilid. Ang kompleto, three fifty. Iba three hundred. Ayan. Ganda. Tapos na pala to. Bye muna mga katods. Pag-iyaw! Maulan. Puro kain na lang gawin natin. Kain! <laughs> Kain ng kain.
Paano yan? Malalaglag din. Kasi malalaglag din yung kamatis mo kaya dapat wag mo na ano yun. Huwag mo na nga ilagay dyan. Sis, nahirapan ka mag-ihaw ng
Yes, mga katods, uwian na po. Hindi masyadong na-enjoy ng mga kabataan, pero enjoy pa rin sila. So, ulitin aming pagbabalik. At least na-experience na namin ang Lola's Haven. Bye mga katods! <laughs>
Ay, bibili na. Bibili tayo isang gas. Ay, isang ano, isang bote.
Ano, isang gas? Ayusin mo ah! <laughs>
Hindi tayo makakakuha ng
Uwian na! Uwian na! Dumating tayong basa, uuwi pa rin tayong basa! <laughs> One down, two down.
Yes, I love Yamaha. Ang dami sticker oh, mga katods oh. Panis. <laughs> Sino yan? Ayos.